Hello sa mga motorista nating subscribers at viewers. Gusto ko lang i-share sa inyo itong pag-install ng self-adhesive decals na nabili ko lang sa online.
Ito nga pala yung motor ko, HondaClick na matte black.
Siyempre, kailangan natin ng gunting, water spray, malinis na pamunas at blower. So tara, simulan na natin ang pagkakabit nitong decals dito sa motor. So unang step na ginawa ko ay ginunting ko muna itong decals para sa bawat parte ng motor na didikitan natin at para madali na lang din ikabit, no? Kasi ito ay pag in-order mo ay buo siyang darating sa'yo. So umpisahan na natin ang pagkakabit. So paalala mga kapatid, kailangan basahin natin mabuti ang parte ng motor na didikitan natin. Ang ginamit ko nga pala dito ay tubig at dishwashing liquid. Pwede rin naman yung shampoo na ihalo sa tubig. And paalala lang din, sukatin ding mabuti ang sticker bago tuluyang ikabit sa ating motor.
Punasang mabuti ang paligid ng sticker, no? Pagkatapos ay dahan-dahan punasan ang mismong sticker. At mga kapatid, ingatan lang ang pagpunas, dapat hindi ito magalaw. Pagkatapos ay patuyuin natin ito gamit ang blower. So sa blower, ang level lang ng init ay yung pangalawang level lamang. Yan, tapos na natin ikabit itong isang part ng sticker, no? Kita nyo naman, malinis at pantay ang pagkakakabit natin. Sunod na natin itong sa right side din, dito sa bandang harap ng motor ko. Same process lang, basahin lang mabuti. Then, ilapat ang sticker and kung okay naman na, dikit na natin yung sticker. So, dapat basang-basa itong pagdidikitan natin.
Kung may makikita kayong mga bubbles na lumabas habang idinidikit ang sticker, hayaan nyo lang, mawawala din naman yan pag ginamitan na natin ng blower. You know. So, tapos na tayo dito sa right side, and right side pa lang, nagagandahan na ako dito sa sticker na napili ko. And paano? Sunod na natin yung left side para matapos na at na-excite na rin akong makita yung magiging resulta nitong sticker na ikakabit natin.
Yan, natapos ko na rin ikabit itong sa left side. So mga boss, ano masasabi niyo? <laughs> Para sa akin, simpleng bagong design siya ng motor ko na may pagka-sporty pa rin tignan, no? And so sa last part, may isang sticker pa para dito sa harap mismo ng motor ko. Nga pala, no, nasa description nga yung link kung saan ko nabili itong sticker. And yan boss, so libre promotion na sa store mo. Makatulong man lang sana.
At dahil tapos na mga boss, so ipapakita ko sa inyo ang resulta. Libre mag-comment, comment nyo lang mga boss kung may mga katanungan pa kayo o kung may recommendation and suggestion din kayo dito sa pagdidikit ko ng sticker. And ito na talaga so, yung result in 3, 2, 1.